Ha? Ayan, oh, malaki na ito. Ang ganda na oh. Masilan ang ano ay ang dwarf. Medyo masilan ng konti anuhan. Ano pa are? Dwarf niya. Ano ka are? Parang natamaan na ng saging. Nakatanim ba kayo? Hindi. Ah, hindi. Sa sibulaang. Ano yun? Yan yata, yan, yan. Dwarf yan. Putulin mo na yung suwi na yan. Makakapagpaabala sa paglaki yan. Yan. Ang dwarf coconut kasi ay ano, three years mamumunga na kung alaga sa linis. Yan. Yan, dwarf din yan. Ayan yung mga nangka akong tanim oh. Ayan. Ang dami na nangka na nagkahulog ano.
Hindi, pinadya ko hinulog.
Mga sira na no.
Pinadya ko hinulog.
Oo.
Yung, yung bininta na ano, yung panggulay, ganyan na lang yun.
Ah.
Para inano ko, binalutang ko, gano'n yun.
Oo, balutan para hindi masira.
Oo.
Yan.
Ay, bin...
Tama yan. Maraming plastic dun oh sa bahay.
Ay, pwede yun.
Hindi ba pwede yun? Bakit?
May butas yun, pangsaging yun.
Ha?
Pangsaging yun.
Ay, butas-butas pala yun ano. Madami kami dwarf, dwarf ditong tanim. Tapos alagyan ito ng abono para mabilis lumaki. Ayan. Dwarf coconut. Ayan. Tapos yung mga ano, yung mga hindi dwarf, bala kong ipatanggal. Paglaki. Ito dito, hindi ito dwarf ito. Ari ay dwarf. Yan. Ito hindi dwarf. Paglaki nito, ipapaubod ko. Kasi bala ko puro dwarf lang ang itira kasi ano, magandang kita ang paggagawa uh, ng tuba. Tuba. Yan. Tapos madami kaming tatanim na dwarf coconut, siguro mga three hundred puno yun. O, matirahan na lang siya ng mga two fifty, eh di marami pa akong tira. Tapos susuro, ano ulit ako, magre-request ulit ako ng dwarf coconut para itanim dito sa mga ano, pasulib. Tawag ay pasulib kasi ano, yung matataas, tatamnan mo na ilalim. Para pag hinar hinarbest na yung katawan niyan, ay ang matitira yung dwarf. Ayan oh, yung mga tanim siya. Ayan oh. Ito. Tapos ari, tapos sa baba doon. Ari ng isang ito, hindi ang dwarf. Ito, sa babang ito. Pero yan doon, dwarf yun. Yan.
Yan, ganyan ang pag-spray ng ano, ng, ng niyog. Ang niyog kahit uh, kahit siya ay may halong two four D, okay lang. Oo, pag-sprayhin mo yung damo, sprayhin yung damo para patayin. Okay lang na may ano, may halong two four D. Pero kung prutas yan, bawal siyang haluan ng two four D. Kasi pag hinaluan mo yan ng two four D ay mamamatay ang prutas. Ayan. Tapos ngayon tag-araw, itong kailangan ko lagyan anuhan ng makina. Kasi kailangan diligin ito ngayon tag-araw. Dahil mamamatayan kung hindi sprayin. Ah, hindi ano, hindi diligin. Yan. Ito naman yung aking sagingan, oh. Malinis. Ayan. Yan, dami kong saging dyan, oh. Malinis ngayon. Tapos ito may tabasin doon sa taas na yun. May kunti pang tabasin. May tabasin ka pa pala dito sa taas, ano? May tabasin ka pa pala din, eh. Ayan. Ito, tapos may mga halo yan dyan na ano, na kakao. Marami rin akong tanim na kakao. Marami rin akong punla. Ayan. Ayun siya. Thank you for watching.